Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa kwentong nagtatalo sa kanyang isip ang masama at mabuti, kaya hirap na hirap siyang magdesisyon kung ano ang dapat niyang gawin, ganun paman, alam niyang may iba pang paraan. Kaya napatingin siya sa dalawang magagandang babae na tumatawag sa kanyang pangalan. Si Liu Yi ay napabuntong hininga at sinimulan tanungin si Millie, wala na ba talagang iba pang paraan? O baka naman mayroon pa, sabihin mo na sakin. Napagtanto ni Millie na ibang-iba talaga si Liu Yi sa mga nakilala niyang lalaki, si Liu Yi ay hindi mapagsamantalang tao, kaya nagsalita si Millie sa kanya na may iba pa naman paraan, kaya lang, walang kasiguraduhan kung gagana ba ito, maaari natin silang paliguan ng malamig na tubig. Wala akong pakialam kung gagana o hindi. Sabi ni Liu Yi kay Millie, ang gusto ko lang ay mapagaling sila sa normal na paraan, at ang importante, masubukan natin kung ano ba talaga ang mangyayari at kung maliligtas ba sila. Kaya tara na, at gawin na natin ito. Dalhin na natin sila sa dagat, kaya dali-dali silang nagpunta sa dagat upang paliguan ang dalawa. Si Guan Sufei ay binigyan ng tungkulin sa gilid lang ng dagat, upang bantayan sila at siguraduhin na wala ibang mangyayari sa kanila, habang si Liu Yi at Millie ay inaalalayan ang dalawa upang ibabad sila sa malamig na tubig. Si Liu Yi ang nag-aalaga kay Guan Lingyu, at nagrereklamo si Guan Lingyu sa sobrang lamig. Agad namang napansin ni Liu Yi ang panginginig at pagbabago ng kilos ni Guan Lingyu, sabay kinamusta ng ating bida ang pakiramdam nito. Makalipas ang ilang sandali na pagbabad sa kanila sa malamig na tubig, bumalik na sa kanilang tamang pakiramdam at pag-iisip. Sa hindi inaasahang pangyayari, nagkaroon sila ng maikling kaguluhan, parang nakita niya na ang pangyayaring ito. Sila ay naghahanap ng makakain, hindi maaaring dalawang beses na nangyari itong sitwasyon na ito, subalit si Guan Lingyu naman ang nabiktima ngayon. Habang hawak-hawak niya si Guan Lingyu, bigla naman siyang hinawakan sa pisngi ni Guan Lingyu, at naramdaman agad ng ating bida ang lamig ng palad na dumampi sa kanyang mukha. Ang boses niya ay nanginginig habang sinasabi ni Guan Lingyu sa ating bida na, sana mapatawad mo ako, pagpasensyahan mo na sana ang mga nasabi ko sa'yo. At makikita na parang tutang malungkot ang kanyang mata, na maluha-luha pa, habang kinakausap niya ang ating bida na may pamumula, mararamdaman mong punong-puno ng pagsisisi ang kanyang boses. Ganun paman, niyakap lang siya ni Liu Yi ng mahigpit, kontrolado na ni Liu Yi ang sitwasyon, kaya pinakalma niya lang ang lahat. Halina kayo at babalik na tayo sa kuweba, yun ang importanteng gawin natin ngayon. Sa kasalukuyan, nang makabalik na sila sa kanilang kuweba, makikita nating nakagawa na ng apoy ang ating bida, at magsisimula na siyang magluto. Lahat ng mga pangyayari ay bumabalik sa kanyang kaisipan, dahil sa loob ng halos isang buwan, mula nang dumating sila dito sa isla, dapat ay nakarating na ang mga rescuer upang iligtas na sila ngayon, subalit sa kanyang hinala ay mukhang nagkatotoo ata ang kanyang sinabi nung nakaraan na mukhang wala pa rin alam ang gobyerno sa nangyari sa kanila.
kaya mas lalong nag-aalala ang ating bida sa sitwasyon nila. Si Guan Sufei naman ay biglang inabutan ng binalatan na sipit ng alimango, yung handa ng kainin, heto oh. Kunin mo at kainin, upang maalis ang pagiging balisa at maraming iniisip. Si Liu Yi ay nagpasalamat kay Guan Sufei, at habang kinakain ni Liu Yi ang bigay ni Guan Sufei ay unti-unti nang napapawi ang kondisyon ni Liu Yi, kailangan lang talaga ng kunting pahinga. Kung sa kasalukuyang sitwasyon, ang buhay naman talaga ay mahirap, pero dahil sa nakikita ko naman ay alam kong kaya kong baguhin ang hirap na yun at gawing maayos at madali, habang tinitignan niya ang mga babaeng masayang kumakain at nagkwekwentuhan, sina Sufei, Mili, Sos Uro at Guan Lingyu ay biyaya ng galing sa langit, at bakit sila hinahayaang maghirap sa lugar na ito? Totoong hindi talaga patas, ibang-iba talaga ang kalagayan namin dito sa sitwasyon ng ibang nasa magandang kalagayan, kaya hindi ko hahayaan na maghirap sila sa lugar na ito, at biglang tumayo ang ating bida, na may determinado at desididong pasya, at ipinahayag ang plano sa kanyang mga kasama. May naisip ako magandang gawin kesa umupo lang tayo dito at maghintay ng tutulong sa atin. Bakit hindi na lang tayo gumawa ng kahoy na bangka at pagtulungan natin gawin ito? Nang sa ganon makahanap tayo ng tutulong sa atin, lahat tayo ay may pagkakataon na makaligtas kung sakali. Si Guan Sufei ay nasupresa sa kanyang idea, ganun din naman si Mili, nasabi ni Mili, magpapaanod sa dagat. Ito talaga ang mas epektibong paraan para makaligtas, hanggang sa may makakita sa atin na barkong dumadaan, habang tayo ay nagpapatangay sa alon upang makahanap ng sasadyap sa atin. Ang dalawang ito ay may magandang layunin at pangitain, subalit may isa talagang sasalungat sa magandang plano at alam naman na natin kung sino, walang iba kundi ang magaling na sa pagkabaliw na si Guan Lingyu. Malakas na nagsabi, huwag mong isipin na lahat ng yon ay mangyayari. Madali lang sabihin ang mga bagay na yan. Nakakasigurado ba kayo na kaya niyong makagawa ng kahoy na bangka? Kaya niyo ba? At kung sakali nga na makagawa kayo ng isa, naisip niyo din ba kung ilang araw, linggo o buwan tayo magpapaalan, may sapat ba tayong pagkain na madadala? O kahit na malinis na tubig man lang? Naisip niyo ba yung posibilidad na yun? Ha! Si Liu Yi ay hindi man lang nabahala sa sinabi ni Guan Lingyu, at tumugon ito, ang bagay na yan ay nasa isip at plano ko na, pero kailangan pera natin gumawa ng bangka, at hindi lang basta bangka kundi malaking bangka, na sisipat sa atin at sa mga kailangan natin, ganun pa man ang talagang problema dito ay hindi yun. Kundi tayo, dahil hindi natin magagawa yun kung tayo lang, ang kailangan natin ay makahanap tayo ng tutulong sa atin para gumawa ng malaking bangka. Si Sos Uro ay nagsabing sino naman ang pwede tumulong sa atin.
May naisip na ako kung sino. At nag-aabang sila sa sasabihin ng ating bida, tama kayo sa iniisip nyo, ang grupo nila Kapitan Yang Bakhan, sila lang naman ang pwedeng tumulong sa atin para makagawa tayo ng malaking bangka. Ganun pa man tumutol agad ang ating kontrabida na si Guan Lingyu at nagprotesta sa sinabi ng ating bida, baliw ka na ba talaga? Hindi pa ba sapat ang ginawa nila sa atin para pahirapan? O baka naman gusto mo na maging santo ngayon dahil sa kabaitan mo sa kanila? Ganun din naman si Guan Sufe ay sumama sa protesta ng kanyang ate, tama nga naman ang sinasabi ng ate ko Liu Yi. Kaya naman natin gawin yun ng tayo lang lima. Kahit dahan-dahan lang, ang importante ay matapos natin ng walang ibang kasama kundi tayo lang. Ang pagsama nila sa atin ay hindi magandang paraan, si Liu Yi ay naghanda na para sa mga hindi maayos na galaw nila, at nagtaas na ng dalawang kamay hudyat na pinapatigil sila at pakinggan ang magandang dahilan at plano niya. Huwag kayo mag-alala, ang lahat naman ay naaayon sa aking kagustuhan, kailangan nyo lang magtiwala sa akin, dahil ako ang pinuno nyo sa grupong ito, ako na ang makikipag-usap sa kanila. Ang dalawang magagandang babae ay walang magagawa kundi tanggapin na lang ang plano ng ating bida, pero mukha pa rin silang nag-aalala, at nang gabi ring iyon ay pinuntahan nila Liu Yi at ang magkakapatid sina Kapitan Yang Bakhan. Si Liu Yi ay napakadali lang niya nahanap kung saan nakakampo sina Kapitan, dahil pagkatapos ng nangyari sa kanila, wala na silang ibang pwedeng taguan kundi ang dating kuweba nila Liu Yi. Si Yang Bakhan, kasama si Habi ay naghihintay na sa pagdating nila. Si Yang Bakhan ay nagpasalamat dahil sa wakas ay nagkita silang muli ni Liu Yi. Yao. Liu Yi, sa wakas muli kong nakita ang mukha mo. Anong masamang hangin ang nagdala sa iyo dito? Habang si Tukmol sa kanyang likod, ay nakangiti na naman na mukhang Chucky na akala mo talaga papalag. Ang mga babae na kasama ni Liu Yi ay talagang nag-aalangan at nahihiya. Si Liu Yi naman ay talagang tiwala sa kanyang sarili na hindi siya mahihirapan na kausapin ang mga Tukmol sa kanyang harapan. Kalimutan na natin ang nakaraan, dahil napakasakit sa tinga ang lumalabas sa napakabaho mong bibig, sabi niya kila Kapitan. Nagpunta ako dito hindi para manggulo, kundi kailangan ko ng kooperasyon niyo. Nakita ng ating bida na nasupresa sila sa sinabi niya, at hindi na hinayaan ng ating bida na magsalita pa sila, kaya ibinigay niya na agad ang plano na gusto niya gawin nila magkakasama. Alam ko na, napagtanto niyo malabo na may dumating na tulong sa atin sa lugar na ito. Ganun pa man nag-isip ako ng paraan kung paano tayo makakaligtas na magkakasama. Gusto ko sana gumawa tayo ng malaking bangka na magkakasya tayo at ng mga pagkain na kailangan natin upang mailigtas natin ang ating buhay sa lugar na ito. Si Kapitan Yang Bakhan at Habi ay talagang nagulat sa sinabi ng ating bida sa kanila. Hindi nila inaasahan na maiisip ni Liu Yi ang paraan na ito, gumawa ng bangka.
Nagbago ang mga ikinikilos ng dalawa habang pinagmamasdan lang sila ng ating bida. Nagtanong ang dalawa kung ilan ba sa kanila ang makakauwi ng ligtas. At kung makakagawa ba talaga sila ng bangka na magkakasya sila. Nag-aalangan na tanong niyang Bakhan, nakita naman agad yun ni Liu Yi na pagkakataon upang mapasunod niya ang mga ito, basta malaman nila ang gusto nila marinig na makakauwi na sila ng ligtas sa kani-kanilang tahanan. Alam niyang sisang-ayon ang mga ito sa lahat ng sasabihin ng ating bida, hindi man kumbensido ang ating bida sa pagsang-ayon nila. Ganun pa man, agad niya itong sinabihan ang dalawa na kailangan na nating magsimula upang makagawa agad tayo ng malaking bangka. Ang iba ay gagawa, ang iba ay mag-iipon ng makakain at ang iba namay mag-ipon ng tubig. Hahatiin ko ang lahat sa tatlong grupo. Ang mga babae ay maghahanap na agad ng mga iinuming tubig, kayong dalawa naman ay maghanda ng mga pagkain at kasama ang mga reserbang pagkain, habang ako ang maghahanap ng mga materials na kakailanganin ng ating gagawing bangka. Nang marinig nila ang paghahanda ng pagkain pang reserba na sila ang nakatuka, ay biglang nagsabi siyang Bakhan kay Liu Yi na, sa totoo lang, aaminin ko na sa iyo kapatid na Liu Yi, ang mga pagkain dito sa lugar namin ay ubos na mga ilang araw na nakalipas, buko na nga lang ang kinakain namin dito para malamanan lang ang aming mga sikmura. Si Habi ay marami pa sanang sasabihin pero nagsalita agad si Liu Yi sa kanila, akala ko ba napatay niyo ang mabangis na baboy damo? Siyang Bakhan agad nagpaliwanag kay Liu Yi, masyadong malakas ang hayop na yun at mabilis, ni hindi nga namin siya nasugatan kaya kahit magsama-sama kami, kaya ayon, buhay pa hanggang ngayon. Si Liu Yi ay napaisip habang inilagay niya ang kanyang kamay sa ilalim ng kanyang baba, kailangan nating magsama-sama upang mapatay natin ang baboy damo na yon, sa wakas. Agad na nagkaroon ang ating bida ng magandang plano, sige tutulungan ko kayo gawin ito, pero kailangan yung sumunod sa lahat ng sasabihin ko. Siyang Bakhan at Habi ay agad namang sumang-ayon. Okay? Walang problema Liu Yi, gagawin namin lahat ng sasabihin mo. Si Guan Lingyu ay napangiti habang sinasabi sa kanyang isip na, para pala silang matataas na damo at si Liu Yi ang malakas na hangin at napapasunod niya agad ang mga ito. Makikitang nagtutulungan sila upang agad na mahuli ang mabangis na baboy damo. Ang pagpatay sa mabangis na baboy damo ay hindi ganun kadali, kaya ito ang naisip kong paraan para magawa natin siyang mabitag. Pagkatapos ng maraming usapan, naisip ni Liu Yi na gumawa ng butas malapit sa dating kinampuhan ni Kapitan Yang Bakhan, dahil dito nagpakita ang mabangis na baboy damo kaya nakakasigurado ako na dito ulit siya dadaan. Hindi na nakipagtalo pa ang dalawang topmo sa ating bida at ginawa na lang nila ang magandang plano ni Liu Yi.
Pagtapos nila sa paggawa ng bitag, si Guan Sufei ay bigla namang niyakap ang braso ni Liu Yi at nag-aalalang sabi, natatakot ako sa kanila. Sumagot si Liu Yi sa kanya, huwag ka na mag-alala dahil nandito na ako lagi sa tabi mo, at hindi ko hahayaan na maapi ka pa ng kahit na sino. Habang nakapatong ang kamay niya sa ulo ni Sufei, si Guan Lingyu naman ay galit na galit na pinuntahan sina Kapitan at Habi, pinagsisigawan niya ito ng walang awa, mga bastos kayo. Mga walang kwenta, ganyan na lang ba kayo palagi mga duwag? Ang hilig niyong gumamit ng mga tao para sa sarili niyong interest, sa hindi inaasahang pagkakataon, sa lugar kung saan sila Liu at Mili kumukuha ng inuming tubig ay doon din pala nila maririnig ang ingay ng mabangis na baboy damo. Si Liu Yi ay nasipresa sa bago niyang nadiskubre. Sa tuwing kukuha pala sila ng tubig sa lugar na ito ay humaharap na pala sila kay kamatayan. Ganun paman, kailangan nilang makabalik ng walang ingay at ligtas, sana gabayan sila ng kanilang mga ninuno. Si Liu Yi ay hawak ang palakol upang hanapin sa paligid kung nasaan ang ingay ng baboy damo. Si Habi at si Kapitan Yang Bakhan ay nagtatago sa damo. Si Habi ay nagmamadaling sinabihan si Liu Yi, tignan mo banda roon. Nakita ni Liu Yi ang baboy damo na masayang naglalaro sa sirang tent, naku, ibang klaseng baboy damo ito, nagagawa pa niyang maglaro at magpagulong-gulong. Si Liu Yi ay sininyasan niya ang dalawa na mag-ingat sa galaw at huwag gagawa ng kahit na anong ingay. Iikutan ko siya, madali lang sakin ito, pero sa dalawa ay hindi madali at hindi nakakatuwa ang iksinang ito. Si Kapitan Yang Bakhan naman ay hindi alam kung hindi na nakita o sinasadya nga ba ay biglang naapakan ng kapirasong kahoy at nagsanhi ng ingay, dahilan upang ibaling ng baboy damo sa kanila ang kanyang atensyon, kung kaya't walang ano-ano ay bigla silang hinabol ng baboy damo nang makita sila. Si Liu Yi ay napasigaw na lang sa kanila na, takbo bilisan nyo. Salamat sa katangahan nyo. Nakakagigil kayo mga top mole talaga kayo. Si Kapitan Yang Bakhan naman ay hindi alam ang gagawin at nagsabi na lang, hindi ko naman sinasadya yun, ano na gagawin natin? Sigaw ng top mole sa ating bida. Si Liu Yi habang hinihingal ay itinuro ang ginawa nilang bitag, at sinabi niya na doon tayo dapat pumunta para sumunod ang baboy damo sa atin doon, malapit na tayo kaya walang titigil. Makalipas ang kahindik-hindik na takbuhan ay napahinto sila sa tapat ng butas na kanilang ginawa, at nang malapit na ang baboy damo sa kanila ay bigla itong lumundag papunta kila Liu Yi at sinabihan ni Liu Yi ang dalawa na tumalon sila sa magkabilang gilid at sinabayan nila ito ng iwas, kaya ang baboy damo na gusto pa sana iwasan ang butas ay wala na nagawa kundi dumiretso sa butas. Ang kawawang baboy damo ay natusok sa mga matutulis na kahoy na ginawa ng ating bida, agad na nakakuha ng malalang sugat at napaungol ng napakalakas sa galit. Si Liu Yi, Habang tinitignan ang hayop na nahulog upang obserbahan kung ano na ang kalagayan ng baboy sa baba, namamangha siya sa kanyang nagawang bitag dahil may nahulog dito na malaking karne sa malaking butas. Ganun pa man, kahit na natusok ang baboy sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ay hindi pa rin ito patay at mas lalo pa siyang nakakatakot. Napagtanto nila na hindi talaga basta-basta mapapatay ang ganitong uri ng hayop. Si Habi ay mas hawak ng patalim at nakita ng ating bida ang hawak ni Habi kaya sinabi niya sa kanya na ibigay mo muna sa akin yung hawak mo na patalim at may gagawin ako. Si Habi ay nabigla sa sinabi ni Liu Yi, plano mo bang makipagbuno sa hayop na yan gamit itong kutsilyo? Tama ka, sabi ni Liu Yi sa kanya na walang pag-aalinlangan. Nilagay ni Liu Yi ang patalim sa dulo ng mahabang kahoy at tinalian niya ito ng maigi. Si Kapitan Yang Bakhan ay talagang namangha sa naisip ni Liu Yi, magaling. Hindi ko agad naisip na pwede palang gawin yan, napahanga mo talaga ako. Matapos niyang naayos ang sandata ay masusi niyang sinisipat kung saan ang pwede niyang patamaan upang agad itong mapatay. Ganun pa man sa kanyang paningin, ang baboy ay punong-puno pa rin ng lakas, kaya hindi dapat ako magpadalos-dalos ng galaw. Kaya naghanda na si Liu Yi sa kanyang gagawin. Sila Yang Bakhan, Habi, Guan Sufei, Guan Lingyu at Mili ay pigil hininga silang nag-aabang sa gagawin ni Liu Yi. Makalipas ang ilang sandali ang baboy ay biglang nanghina at damapa dahil sa tama at naubusan na rin ng dugo. Pagkakataon na ni Liu Yi ang sandaling ito, agad na hinawakan ng pahigpit ni Liu Yi ang ginawa niyang sibat, agad na lumundag si Liu Yi at pinatamaan ito sa taas ng ulo ng baboy, agad naman umatungal ng napakalakas ang baboy sa tinamo niyang sakit. Ang baboy ay hindi kapani-paniwalang malakas at kumilos ito ng agresibo, talagang hindi susuko ang baboy na ito, ang lakas talaga niya ay matindi. Hinayla siya ng baboy galing sa taas at ibinaba siya, talagang napakalakas ng baboy, hindi ko man lang maibaon ang buong talam nito sa kanya at ako ay mahuhulog na sa butas. Si Guan Sufei ay nawasigaw sa pangalan ng ating bida, Liu Yi. Si Liu Yi ay nawala ng balansi at nabitawan ang hawak na sibat, at dediretso siya sa matulis na kahoy. Nagawa niya namang kontrolin ang kanyang katawan kaya bahagya niyang naiwasan, pero tumama pa rin ang dulo ng talas sa kanyang dibdib, at bumagsak na siya sa loob ng butas sa harap ng baboy na may mahabang hiwa sa kanyang dibdib. Si Liu Yi ay talagang nasaktan at hindi makapaniwala sa nangyari, hindi maaari na dito ako mamamatay at sa hayop pa na ito, hindi talaga pwede ito, sabi niya sa kanyang isip. Pero ang mga magagandang babae sa taas ay nag-aalala sa ating bida. Si Guan Lingyu ay hindi naman masyado nataranta at nagsabi sa ating bida na hawakan mo ang aking kamay. Ganun pa man si Liu Yi ay nanghihina sa kanyang natamo kaya hindi siya halos makagalaw, kaya nanatili na lang siyang nakaupo at nananalanggan na para sa kanyang buhay, talaga bang dito na ako mamamatay?
Ang mabangis na baboy damo ay patakbong palapit sa ating bida, at habang papalapit ito ay nagbalik tanaw naman ang ating bida sa kanyang nakalipas mula sa pagbagsak ng eroplano at sa pagplano ng pag-uwi. Ngayon ay isang hakbang na lang at makakamit na namin sana ang kagustuhang makauwi pero ito pa ang nangyari sa akin, lintik na buhay ito. Habang nag-iisip ng nakapikit ay naghihintay siya sa baboy na sunggaban siya, pero nagtataka siya kung bakit hanggang ngayon ay wala pa ring nangyayari kaya dinilat niya ang kanyang isang mata at nakita niyang patay na pala ito, dahil sa tinamaan niya pala ang masilang bahagi ng ulo ng baboy kaya agad itong namatay nung kumilos ang baboy ng mali. Si Liu Yi ay hindi makapaniwalang buhay pa siya kaya napatanong na lang siya sa baboy, "Hindi pa ako patay. Anong nangyari?" Nakita niya ang baboy na patay na talaga sa kanyang harapan kaya nagpasalamat ito ng may ngiti, "Ang galing ko talaga, tinulungan ako ng swerte ng kalangitan kaya hindi niya ako pinabayaan." Ang lahat ay nakahinga na ng maayos at nagkakasiyahan dahil sa tuwa. Ang problema natin sa pagkain ay nalunasan na, sabi ng dalawang top mole. Si Guan Lingyu ay talagang naniniwala na hindi matatapos ang buhay ng ating bida. Sa ganyang sitwasyon, si Guan Sufei ay sobrang nag-aalala kaya ibinaba niya ang kanyang kamay upang abutin ang ating bida. Si Guan Lingyu ay nahihiyang tinitignan ng ating bida na may pamumulang pisngi. "Ikaw ay napakaswerteng nilalang, akalan mong malalampasan mo lahat ng ito." Si Guan Sufei naman ay patuloy pa ring inaalok ang kanyang kamay upang tulungan si Liu Yi. Nakita ni Liu Yi ang kanyang mga kasama kaya masaya siya na makita sila. Pansamantala po muna natin puputulan dito mga ka-recap, at kung nagustuhan nyo po ang kwento ngayon ay huwag po kayong mahihiya na pindutin ang like para po ganado tayo sa pag-recap, at syempre mag-subscribe na rin po kayo para mas lalo po tayo ganahan tulad po ni Liu Yi. Huwag rin po kalimutan ang maliit na kampana para updated po kayo sa mga susunod na video. Maraming salamat po and God bless you all.